Bago ang huling araw ng paghahain ng CoC sa COMELEC, ilang mga kilalang personalidad ang nag-file ng kanilang CoC sa pagkasenador. Pero kung napakarami ng nag-file ng CoC para sa national posts, kakaunti naman daw ang mga naghain ng kandidatura sa local positions. Kaya inaasahan na raw ng COMELEC ang pagdagsa bukas ng mga hahabol sa deadline. Live mula sa COMELEC sa Maynila, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, unti-unti na nga nagkakaporma ang eleksyon 2016 at tapos na natin yung ikaapat na araw ng filing ng mga CoC o Certificates of Candidacy. At sa listahan ng COMELEC, no, meron tayong 76 na nag-file para tumakbong presidente, 15 sa vice president at 83 na mga senators. Pero hindi pa yan yung final at official listahan ng mga kandidato dahil sasalain pa yan ng COMELEC. Isang araw bago ang deadline, patuloy ang pagdating ng mga naghahain ng Certificate of Candidacy o CoC sa COMELEC. Bukod kina Mar Roxas at Senator Grace Poe, may 17 pang nag-file ng kanilang CoC para sa pagkapresidente. Bukod naman kina Congresswoman Leni Robredo at Senator Chiz Escudero, may dalawa pang nag-file ng CoC sa pagka-vice-presidente. Ngayong araw, 30 naman ang naghain ng kandidatura sa pagkasenador. Lampas 70 na naghahain ng kanilang CoC para tumakbo bilang senador sa eleksyon 2016 bukas Biyernes. Ang deadline ng filing ng CoC or Certificates of Candidacy dito sa COMELEC at inaasahang ilang pang malalaking personalidad ang maghahain ng kanilang kandidatura. Sa mga party list naman, nangangalahati pa lamang sa bilang ng mga inaasahan na nakakapag-file. 244 kasi ang mga party list na humingi ng accreditation pero hanggang kanina, 127 pa lamang ang naghahain ng kanilang mga kona. 61 ang nag-file ngayong araw. Kaya kanina nagdagdag na ng tauhan sa receiving desk ng party list filing section dahil inaasahang dadagsa ang mga ito bukas. Pero mahigpit pa rin daw ipapatupad ang 5 p.m. deadline.
Tatapusin natin kahit lampas ng alas 5. Pero if you come after 5, wala na yun, deadline nga.
Ayon sa COMELEC, nasa 3% pa lamang ng kabuuang bilang ng mga local positions ang naghain na ng CoC. Sa mga tatakbo sa pagkakongresista, 3.78% pa lamang ang nag-file. At sa mga posisyon ng governor, vice governor at sangguniang panlalawigan, 5.46%. Pinakamarami na nag-file para sa mayor, vice mayor at kagawad na nasa 14% pa lamang din.
Talagang bugbugan yan bukas kung sakali. That's because I guess a lot of people really like filing at the last day, at the last minute. So that's pretty much what we're expecting. In fact, in anticipation of that, nagpapatawag din sila ng extra tables, no? We're trying to be as proactive as we can.
Nilinaw din ng COMELEC ang panuntunan nila sa paghahain ng CoC. Maaari naman daw mag-file ang isang tao ng dalawang CoC para sa magkaibang posisyon. Dapat lamang ma-withdraw ng kandidato ang isa niyang CoC bago matapos ang deadline bukas, October 16.
Jessica, bukas ang deadline alas 5 at ang sabi nitong si COMELEC Chairman Andres Bautista ay walang extension yung filing ng Certificates of Candidacy para sa mga gusto tumakbo sa eleksyon 2016, Jessica.
Pero di ba sabi ng mga feng shui experts daw, Joseph, eh, mas swerte ngayong araw na ito <laughs> kesa bukas. Yun ay kung naniniwala kayo sa feng shui, di ba? So parang hindi kaya today yung dagsa at bukas kaunti na lang, parang baliktad yung expectation ng COMELEC, ano?
Well, I guess yung sa National Post, kung mapapansin mo ngayon, yung malalaking mga partido, yung mga major na mga candidates, at kahit naman mga nakakausap natin yung mga staff ng mga sa mga tumatakbong mga senators, mga vice president at president, yung mga partido malalaki, talagang hindi naman nila dinideny na yung pagpa-file ng kanilang mga candidacy ay medyo may factor na ng mga feng shui. But I guess sa local government, iba naman yung dynamics doon. Parang mas exciting kung halimbawa last minute ka magkakaroon ng pagpa-file ng CoC dahil nandun yung surprise factor, no? Alam mo naman, pag local politics, talagang mas gusto nila yung medyo may konting suspense, Jessica.
Pero talaga bang kailangan sa COMELEC sila dumulog for local positions? Kasi may mga COMELEC din in every city and municipality, di ba? I suppose for the hoopla, kasi may stage pa sa COMELEC, eh, mas gusto siguro pa rin nilang pumunta ng COMELEC head office, ano?
No, I guess for national positions, no, and party list dito sa main. Pero yung mga local natin, halimbawa sa Maynila, no, yung mga tumatakbo na mayor doon at saka mga councilor doon sa Manila Arroceros. But I guess yung focus ng media ay nandito sa main because nandito yung mga tumatakbo for the national post. Yung sa mga probinsya naman, ang problema, ang sinasabi nitong si spokesperson James Jimenez, yung low turnout may be also a function noong reporting ng COMELEC ng mga regional going to the main. So baka medyo hindi pa lang na-update dahil baka ngarag pa rin on the ground yung ating mga regional offices ng COMELEC. Kaya hindi pa naiaakyat yung opisyal na mga datos kung ilan na yung nakapag-file. Case in point, kanina sa press conference, sabi, wala pang nagfa-file doon sa ARMM government. Pero meron tayong na-monitor na yung isang tumatakbo na governor doon ay nakapag-file na. So meron lang medyo mabagal yung pag-akyat ng detalye, no, mula doon sa mga regional offices ng COMELEC at saka papunta dito sa main. So, but I guess yun din yung factor sa probinsya na mas gusto nila na last minute, sinasabi naman ni James Jimenez, no?
Ang aabangan bukas si Senator Miriam Defensor Santiago, who has already signified her intention to run for president, di ba?
Jessica.
Siya na lang dun sa mga inaasahang tatakbo, yung mga prominent personalities na tatakbo for president, siya na lang yata yung hindi nagpupunta ng COMELEC, eh, no?
That's right, Jessica. Pero yung kung iba na may umaasa pa dito kay Mayor Duterte ng Davao, no? Kanina dun sa press conference kay COMELEC spokesperson James Jimenez, meron pa rin mga nagtatanong na, oh, kahit ka nakapag-file doon sa Davao, ay pwede ka pa bang Sumipot dito sa Maynila sa Friday para makapag-file. Ang kailangan lang gawin ni Mayor Duterte, if may ganong intention talaga, is to withdraw just one CoC para maging valid yung pagpa-file niya, yung CoC niya sa Davao para maging valid yung pagpa-file niya dito. So, you know, we'll never know. So tingnan natin tomorrow. But as far as yung mga pronouncements are concerned, si Senator Santiago, yung hinihintay na lang natin na last na at least yung officially nag-declare ng pagkapangulo. Yes, Jessica.
Napansin ko lang sa listahan ng mga party list, parang marami pa rin yung ang pangalan starts with the letter A. Eh, di ba, supposedly, the COMELEC has been trying to weed out, no? Kasi obvious naman na lahat sila gusto starts with the letter A yung kanilang organizations. Kasi siguro una sila sa listahan.
Estratehiya, Jessica, no? Pag A, kasi parang minsan pag mahaba yung listahan, tatamarin ka nang pumunta pa doon sa pinakadulo. So I guess, I think in 2013 or 2010 elections, issue na yan eh, yung pagkakasalansan.
Yes.
But hindi ko lang alam kung ano yung ginawang solusyon ng COMELEC. But I remember before, baka ang may mga proposals, I don't know kung natuloy yun, na kahit letter A, parang pwedeng pagrambulin yung mga balot, yung names nila sa ballot. So I don't know what they're going to do for this 2016 elections, given nga na talagang ganyan yung mga lahat na lang nagsisimula sa A o kaya sa number. Di ba meron tayong nakikita ng mga party list sa numerals naman nag-start. So tomorrow is last day, pwede nating matanong si Chairman Bautista kung ano yung plano nilang gawin doon sa mga party list na yan, Jessica.
Ayan, no, yung listahan, ini-scroll natin, puro ang laking bahagi ng listahan, eh, letter A. Paano pa kaya yung mga magfa-file bukas, no?
Correct.
Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.